Malasakit.
Continue CPR.
Alagang natural. Sa simula ng araw, hangin ay sariwa. Lunti ang paligid, ligaya'y dama. Araw at ulan, bigay ng may likha. Ating ingatan, huwag hayaang mawala, alawala. Alagang natural, sa puso't gawa. Pagmamahal sa kalikasan, sa bawat isa.
Magandang umaga, mga kaalagang natural. Sa araw na ito ay nandito tayo sa National Museum sa Natural History of Anthropology at binisita natin ang National CPR Day or Bayani ng Puso dito sa Manila. Alam ninyo, natural na sa mga tao ang pagnanais na mabuhay ng mahabang panahon. Kailangan may ginagawa tayo sa oras ng mga emergency. At isa na dito ang panatiliing buhay ang puso. Pero maraming klase ng tao ang kailangang gumanap sa ganitong klase ng trabaho. Mayroong mga tao na hindi nakakaya ang kulay ng dugo o kaya ang makakita ng nahihimatay. Pero para sa mga tao na may matatag na puso, ito ang panahon upang pag-aralan ang tamang paraan ng pagsi-CPR upang sa ganon, ikaw at ako ay maging kabahagi sa pagliligtas ng buhay ng tao. Doc, ano ito? Anong group to?
Ito po ay Wilderness Search and Rescue.
So, ito sila yung ginagamit na natin na tumulong para pag nagse-search nawawala sa mga bundok.
Bundok. Kasi po, pag may mga ano po, mga baha, earthquake, sila po yung nandoon.
Wow! At kailangan silang mag-train, no?
Yes po, kailangan nilang matutunan po yan kasi part of their role is to save a life. So, kasama po yan.
So, and we will never know, no? Mahilig tayo mag-trekking. Mahilig tayo pumunta sa mga falls.
Yes po. Opo. Opo.
Tapos biglang may mahihimatay. Siguro heat exhaustion, no?
Yes, pwede po. Pwede po yun.
Tapos, so kailangan marunong sila ng chest compression.
Yes po.
Parang mga doktor, no?
Opo, parang gano'n, no?
And everybody can do it.
Yes, anyone po, di ba?
Actually, what we want to promote here is it's not just the EMTs, the nurses, the doctors that should know how to do basic CPR. This is something we want to teach all laypersons because it's a basic skill that could have huge, big changes in the lives of someone.
Yeah, ang galing. So, Doc, kanina sinabi mo sa akin, there's a bill, may batas ang pag-aaral ng CPR.
Yes po.
Bakit nagkaroon ng batas?
Yun na po, dahil kay Samboy Lim, no?
The basketball player.
It was an act, but it became a Republic Act, 10871. And it requires all Secondary high schools to learn CPR, lay CPR.
Yeah, kasi merong mga nagsisingkope, nabubuwal sa school, mga siguro yung mga iba hindi kumain o kaya nabawasan ng oxygen, lagi masyadong matagal nakatayo, o kaya naman may problem sa kalusugan, sa heart, no?
Mm. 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 Mga puso din po. Mm.
By the way, we are with mga emergency doctors sa UPPGH.
Opo.
Can you introduce yourself, Doc?
Yes po, I'm Dr. Patrick Tiglao, Emergency Medicine Consultant.
My name is Dr. Raphael Almendral. I'm an emergency medicine physician from the Philippine General Hospital.
Hey, hi, and I'm Dr. Olin Joseph Tamayo, also an EM physician of UPPGH po.
Wow. And so, Doc, ito po bang National Cardiopulmonary Resuscitation Day today ay ginagawa na before or this is the first time?
Actually, since it became a Republic Act in 2018, yearly dapat sineselebrate, no? But ang pinaka, ano dito, important dito sa ginagawa natin, it's the first unified national CPR Day in the city of Manila. Yes po.
Congratulations naman!
Opo.
As a matter of fact, sa tagal-tagal ko na rin na doktor, ngayon din lang ako naka-attend ng ganito.
Naka-attend. <laughs>
At sa totoo lang, mas maganda nga na yung mga lay, yung mga common na mga patients natin, nakakakita ng dummy.
Opo. Mm. Opo.
Kasi nagkakaroon sila ng experience.
Yes.
Kasi yung mga ibang tao, akala nila ganyan-ganyan yung CPR.
Yes, Doc, especially yung napapanood nila sa mga pelikula.
Di ba? Oo.
They could get ideas na, ay, ganun lang pala yon. Or even the indications, Doc, like you mentioned, no, sometimes, kunyari may nakita silang nahimatay, baka akala nila kailangan nilang i-CPR agad. Pero yun pala, iba pala dapat na they have to check muna kung may pulse ba ito o wala.
So ano-ano yung mga kailangan nating i-check?
So basically, Doc, no, yun yung mga stuff na tinuturo natin dito sa event na ito. But siguro in that same train of thought, no, kunyari may nahimatay, the first thing we teach po dito is yung check muna the surroundings. No? The first, oh, yun pala, Doc, no? So we have 4 C's, no? If ever our viewers would also like to know, kasi nga that's our goal naman, advocacy to spread as much as we can, no, to the lay people. So yung first po is to check, no? So check the surroundings.
Surroundings.
Po, if the scene is safe, no? I have to make sure po that, of course, as a provider, ikaw po mismo ay safe ka. No?
Oo. Pati tayo dapat safe din.
Safe din po. So,
And then, titingnan natin yung pulse. Diba?
actually, for lay po, hindi na natin siya tinuturo na i-check ang pulse kasi mahirap turuan sa lay, baka iba yung nararamdaman nila, yung kapa, di ba?
Tinuturuan. Kinakapa. Iba pa yung kinapa. Oo.
So, sinasabi lang po natin na i-check po natin kung may ulirat yung pasyente.
Flavan Pro, ang bisa ng 600 mg caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at 110% Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at 100% gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline 0919-000-1738. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
No? Or parang humihinga ba siya or gumagalaw. So pag hindi po siya huminga, gumagalaw, yun na po yung time natin na kailangan natin siya i-CPR.
And then so, invite natin yung mga kababayan natin to join on the National CPR Day.
Opo.
Yes, so please come and join us here in the Museum of Natural History. We have experts ranging from the EMTs of the Manila Disaster Risk Reduction Management Office. We have doctors from the Philippine General Hospital, Hospital ng Maynila, and Manila Doctors. And we are all excited to teach you on how to do high-quality CPR. It's a skill that will only take less than 30 minutes, but I promise you, once you learn it, you'll never forget it.
And lahat tayo kailangan marunong sumagip ng buhay ng kapwa natin.
Opo. Yeah po.
Nanay, tatay, ate, kuya.
Tama po yan, ma'am, kasi ang principle dito, dapat isa sa isang household marunong mag-CPR kasi it usually happens at home.
Yeah, basketball game, nasa gym, nagsiswimming ka, nasa beach, nalunod, di ba?
Sa gym, oo. Public places.
And even nasa eroplano, ang mga drivers kailangan marunong din, especially pag masyadong mainit, nahihimatay yung mga tao.
Opo, may nangyayari po yan. Yes po.
A CPR can really save life.
Save a life, opo.
If I may share lang, Doc, no?
Yeah.
Yung mom ko kasi, she loves like watching these videos online, no? Minsan may mga nasi-share kasi siya na parang videos of people trying to save someone, pero makikita mo the technique is not there, no? So definitely this event would help mas educate talaga the common populace regarding the proper way of doing things.
So, ang proper way is to compress the chest, yung compression na nakakabuhay, di ba?
Yes, Doc.
Is medyo malalim pero hindi nakakabali ng buto.
Actually, yun, yan, sige.
Actually, the nice thing, well, when I was a medical student, My first interaction with CPR was terrifying because when I compressed, you would really feel and hear the cracking of the ribs. And when people hear that, they think they might not be doing it correctly. They think they might be hurting the patient. But in reality, that type of chest compression is the type that will save lives because we want to reach a certain depth, around 5 to 6 centimeters. So cracking of the ribs is normal in CPR.
Ako naman, if I may share, yung una kong CPR sa ER, sa Manila Doctors, ako ay nakapalda.
Naka-skirt. <laughs>
So, kailangan ko, <clears throat> alam mo yon, kailangan mong umibabaw doon sa iyong pasyente.
Yeah.
And then, of course, yung mga other doctors and nurses, no? Kapag pagod ka na, kailangan yung rhythm. Susundan mo lang.
Susundan mo siya, oo. Kaya po may mga songs tayo na ina-adapt to make it more palatable to the young generation. Kasi dati, Staying Alive lang alam natin, di ba?
<laughs> Staying Alive.
So, 90, ano ba yun? Ano ba, sino ba yan? <laughs> Sino bang Travolta ba?
Si John Travolta.
O yan, oh, tagal na nun, no?
<laughs>
1970s, 60s, 70s. So ito, meron tayong mga Bini, no? Makikita rin yung
Yeah.
Really?
Bini. Nandyan yung mga bands, no? Meron tayo si Maymay, ano po yung sa inyo, Kabugera.
Yung beat, no? Yung beat nila is just the right beat para, number one, wag kang kabahan.
Beat niya. Opo.
Presence of mind din sa gumagawa ng CPR.
Oo.
And then, of course, kailangan yung compression mo tama.
Tama talaga.
Yeah.
Opo.
Yes.
Kaya, inaano, dito sa lay CPR na ginawa natin, hindi siya yung usual na ginagawa po every year, no? Ginawa namin siya in such a way na matututunan nila yung principle of the lay CPR, bakit kailangan gawin. Tapos ito pong station na to nakikita nyo, makikita nyo na iba-ibang mannequin, no?
Yeah.
At meron kaming pillows, no?
Oo.
Kasi mahirap po talagang mag-procure ng mannequins, mahal siya. So this activity emphasizes that with you having no mannequin is not a hindrance not knowing CPR.
Yes.
So even at home, using your own pillow, you can do CPR.
Pillow. Correct. And then, so I'd like to congratulate you doctors ng emergency medicine kasi itong ibinabahagi ninyo ay, alam mo, hindi lang kaalaman, kung hindi isang bagay na napaka-importante.
Opo.
Kasi hindi ari-arian ang iyong sinasalba dito, kung hindi buhay na walang katumbas at kapalit.
Buhay. Opo.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
So kaya tinawag ko itong bayani ng puso.
Bayani ng puso.
Saving the heart.
Yeah.
Sabi nga namin, magko-continue po ito kasi first time siya na united as one ng City of Manila. So we invited Manila Doctors, Hospital ng Maynila, we have your MDRRMO, Manila City Disaster Risk Reduction. We also have the NGOs, mga RAHA volunteers, firefighters na kasama po namin, no, na nag-organize nitong event na ito. And it will be just a beginning.
Yeah.
So next year, magdadami pa po yung mga magko-collaborate and more heads, more hands means more people to save, no, and to train CPR.
Yeah. And I see some doctors coming in also, no, mga familiar faces coming from the same university.
Faces. Opo.
And then there are some na kasorority ko sa Sigma Beta. And then I see Lions.
Lions,
I see other nurses from other hospitals, firefighters, di ba?
Hospitals. Yes po, meron.
And police, di ba? And yung security, nakikita.
Security. Opo.
So, ang ganda talaga. So, congratulations dito sa inyong ginagawa.
Salamat po.
And we hope that sa susunod, yung atin naman mga viewers ang mag-join, no?
Opo. Siguro, ayan, wag silang matatakot kasi knowing how to do lay CPR can save, you don't know, your parent, your sister, brother, or even your neighbor, no?
Hindi lang gamot sa reseta.
Sa oras ng emergency, bawat segundo ay mahalaga. At minsan, hindi gamot ang kailangan, kundi ang taong handang gumawa ng unang hakbang. Ang CPR o Cardiopulmonary Resuscitation ay simpleng kaalaman, pero pwedeng magligtas ng buhay habang hinihintay ang tulong medikal. Hindi mo kailangang maging doktor para matuto nito. Kailangan mo lang ng tamang training, presence of mind at malasakit. Sa Alagang Natural, pinapaalala namin, ang tunay na pag-aalaga ay hindi lang tungkol sa herbs o healing, kundi sa kahandaang tumulong sa oras ng panganib. Yan ang ay dapat. Buhay ay mahalaga, kaalaman ay sandata, at ang puso ng alaga handa sa anumang pagsubok.
Hi everyone! Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!